Konnichiwa mga senpai. So sa video na ito ay uh, isi-share ko sa inyo kung uh, ano yung mga basic requirement para makapag-apply papunta dito sa Japan. So sa video na ito nga guys, uh, isi-share ko nga pala sa inyo kung ano yung mga basic requirement kung paano mag-apply papunta dito sa Japan. Ay yung mga requirement na kailangan mo dito para makapag-apply ka sa Japan. Kasi marami na rin nagtatanong sa akin dyan sa YouTube ko, nagko-comment din sila. So ito isi-share ko yung mga requirement na sinubmit ko nun. Unang-una, valid passport. Kailangan mo ng valid passport kung mag-apply ka dito sa Japan. At pangalawa, updated resume o C V. Kailangan updated yan. Tapos, Certificate of employment, at least sa uh, one year experience. Kung wala ka namang experience guys, may solusyon pa rin dyan. Kung mayroon kang kakilala sa isang kumpanya o may-ari ng kumpanya, pwede kang magpatulong doon, humingi ka ng certificate doon. Pero yung kadalasan na naririnig ko sa mga ganyang case, nagbabayad sila, kumbaga binibili nila yung certificate pero may kamahalan. Yung iba nagbayad ng ten thousand, twenty thousand, ganyan. Pero kung kakilala mo naman siguro, mura lang ibibigay. Kasi kung wala kang certificate, hindi ka talaga makakapag-apply. Kasi kailangan mo rin ng D T I copy ng company na nakapangalan doon sa certificate mo o kung saan ka nagtrabahong company, hihingi ka ng ano doon, D T I copy kasi isa sa requirement yun sa pag-apply ng visa ng visa mo dito sa Japan o C O E, yung Certificate of Eligibility. Yun yun. Dalawa yung C O E na yan, Certificate of Employment at saka Certificate of Eligibility. Yung Certificate of Eligibility, hihintayin mo lang yung kung selected ka na kasi agency na mag-aasikaso nun, manggagaling dito sa Japan yon. So yun, yun yung mga requirement nga pala, no? Valid passport, updated resume, Certificate of Employment, D T I copy ng pinagtrabahuhan mo. Tapos kailangan mo rin ng N B I, yung latest N B I. Kukuha ka lang nun pagka selected ka na kasi baka pag-abutan ka ng expiry kung hindi ka pa na-select. Tapos yung mga to follow na requirement, yung mga P E O S yan, yung pagka talagang siguradong may employer ka na. Tapos kung kasal ka, marriage contract. Kung hindi naman, di, hindi mo na rin kailangan yon. Yan, yung mga requirement na ipinasa ko nun.
Tapos, baptismal yan. Hinanap din pala sa akin yung baptismal kasi late registered ako yon guys. Kasi merong agency na hindi tumatanggap ng late registered. Katulad nung alam ko, Uniplan yung agency nung kapatid ko kasi kaya hindi ako nakapag-apply doon. Pero yung agency ko, yon, tumanggap sila ng late registered pero kailangan ng baptismal kaya pinasa ko din yung sa akin nun, yung baptismal ko. Tsaka bibigyan din kayo ng list ng requirement na kailangan nyong isubmit kung nagbago na yung mga requirement na kailangan nila ngayong two thousand twenty-three pag nag-apply kayo. Pero pagka magwo-walk-in kayo guys, kailangan dala nyo na yung passport nyo, uh, resume, yung updated resume nyo, tsaka certificate of employment yan. Yan yung tatlong importante kung magwo-walk, magwo-walk-in kayo sa pag-apply, kung pupunta kayo sa mga agency. Pero mas maganda dyan kung, kung para hindi kayo magastosan sa pamasahe, yung hindi kayo magwo-walk-in, mag-sign up kayo sa w w w dot work abroad dot p h, tapos ilagay nyo yung mga credentials nyo dyan, yung mga certificate, gawa kayo ng resume dyan para yung mga agency mismo ang ko-contact sa inyo. Ilagay nyo yung mga contact number nyo doon o kaya email nyo, yan. Pagka-qualified kayo sa mga trabaho na hinahanap nila, sila mismo ang tatawag sa, sa inyo kasi ganyan yung ginawa ko. Nag-sign up ako sa abroad dot p h noon. Two weeks pa lang akong dumating sa Pilipinas nung galing ako ng Qatar noon, nung gumawa ako ng resume. Tapos, yun, tumawag agad sa akin yung agency ko, yung Red Arrow. Sinabi na kung gusto kong mag-apply sa Japan. Kaya yun, nagpa-line up ako sa interview at na-select naman ako agad. Kaso hindi rin agad nga nakaalis dahil nag-pandemic. So, two thousand twenty-two na ako nakaalis noon. Nag, nag-apply, ah, tinawagan ako noon two thousand nineteen, na-stuck ako ng halos two years. Ah, may two years talaga. Kasi April fifteen nung dumating ako dito, April fifteen, two thousand twenty-two. So, ang tagal lang hinintay ko. Dahil sa pandemic yun. Pero ngayon, napakabilis ng pag-alis ngayon. Katulad nung dalawang kapatid ko na ano, kararating lang dito sa Japan. Tas yung tatlong pinsan ko. Halos three months lang sila. three months, four months yan. Na naghintay, nakarating na agad dito sa Japan. Kaya mabilis na yung pagpasok ngayon. Compare nung ako kasi close border ang Japan. Pero ngayon, talagang uh, ang dali ng makapasok dito sa Japan. Yun guys, kung gusto nyo uh, mag-apply, uh, ito yung mga legit agency, yung tatlong agency namin na magkakapatid na pinag-applyan kasi magkakaiba kami ng agency. So ako, Red Arrow Employment Agency, nasa Cubao lang yan. Tapos yung kapatid ko na nasa Osaka, Uniplan, nandun lang din sa Cubao yan, sa Quezon City, Uniplan Agency. Tapos yung dalawang kapatid ko tsaka tatlong pinsan ko, yung isang agency lang sila, Alpha, nasa Pasay naman yun, malayo. Pero yung agency na yun na talagang nire-recommend ko din sa inyo kasi napakabilis magpaalis kung gusto nyo talagang makaalis agad. Katulad yung kapatid ko na bunso, yung dumating, yung kararating lang dito ngayon.
Bali, four months lang yata siya. Na anong pagkatas na select, nag-aral. Halos four months lang lahat, nakaalis na siya. So, ang ganda rin ng agency na yun, napakabilis mag-process. So, yun guys, hanggang dito na lang ang video na ito. Lumulubog na rin yung araw. Tignan nyo. Ayun o. So, kailangan ko na rin umuwi at uh, hapon na rin. So, kung bago ka pa lang sa aking channel guys, at uh, huwag kalimutang mag-subscribe at uh, pakiclick na rin ang notification bell para ma-notify ka sa susunod pa nating video. So, yun guys, maraming salamat.